Hello, Aries Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for April 2025. So starting now, kung nanonood po kayo ay palagay ko yung birthday ninyo, Aries. Ano? Sino man po ang mga nag-birthday ngayon? Ngayong panahon na ito na pinapanood nyo ang video na ito. So ay sana magkaroon kayo ng maganda, matiwasay at masayang-masayang birthday ngayon, Aries. So gamitin nyo po ang aking comment section as your manifestation board. Isulat nyo po dyan inyong mga wishes, mga plans. I manifest this, this, this. I claim that, that, that. Yung mga ganyan. So gamitin nyo po yung manifestation board and malay mo, di ba? Mabasa yan ng universe. Everything that we write for our wishes, for our plans, magkakatotoo yan. So, make sure to drop your manifestations on my comment section. Start na po tayo. Kunin nyo lang po yung mga resonate kayo, Aries. And then, leave the rest, yung ibang bagay para sa ibang Aries po yun. So, gamitin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading for today, for this month na April. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. Muli, happy birthday, Aries. Ngayong kasi wala kayo manood nitong video natin. Happy, happy birthday. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Sun card. Wow, happiness as a core ng iyong reading. In the area of what you want, you have the Two of Cups. In the area of what you need, you have the Seven of Swords. In the area of what's affecting your current energy, may Knight of Swords. In the area of your near future, meron kang Three of Cups. Ang ganda. May celebration ka sa near future. Pag-usapan natin later. In the area of your challenge, Aries, meron kang King of Swords. In the area of your fortune, meron kang Three of Wands. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Queen of Cups. At the Six of Cups. Beautiful. In the area of your outcome this month, Aries, ngayong buong April, sa pagpasok at pagdaan ng iyong birthday at sa katapusan ng iyong birthday, meron kang Hermit card. Wow! Search, soul searching. Parang you're gonna find some answers bago matapos ang Abril. So congratulations. At the bottom of your deck, Aries, you have the Moon card. Ooh, sa bottom, Moon. Pero sa core energy mo, Sun. So congratulations. Kung ano man daw yung mga hinahanap mo, yung mga questions, yung mga parang hindi ka sigurado, what if, yung mga mahal kaya niya ako, kami pa kaya, paano na bukas, yung mga tanong mo sa buhay, yung mga question marks mo. I'm hearing malapit na makuha yung mga sagot dyan.
Ang ganda oh, kasi yung outcome, the answers that you need, ipaparating na para sa'yo. So congratulations because malapit nang matapos yung mga hindi sigurado, alanganin, hindi alam kung paano gagawin. Ngayon, may kasagutan na and you'll be very, very happy with the Sun. So start na tayo ng reading mo. The Sun, I'm seeing here clarity, peace, warmth, happiness, joy. May magandang mangyayari this month, Aries, sa iyong buhay. For others, I'm seeing may paggaling sa sakit, tapos na yung mga madidilim na part ng buhay, yung parang, Lord, paano, yung parang ang daming hopeless nights, hopeless days sa buhay mo na hindi mo alam kung paano masasagutan o makukuha yung solusyon sa certain problem. Now, ang katapat niya ay si Sun. May kagalakan. I'm seeing happy energy for you. Building a home, happy home with your children. I'm seeing someone giving birth na with a child or someone having this solid, beautiful family. For some, nakahanap ka bigla ng solusyon sa isang malalim na malalim mong problema para hindi mo alam kung saan kukuha ng sagot o ng pambayad sa ganito, sa ganyan. So now, there will be an answer and happiness will come to you right now. The Sun is being clarified by the Five of Cups. Yes, shifting your perspective ito, Aries. Yes, ang dami mong mga bagay na parang, paano yan? Ang dami mong problema, ang dami mong stress, ang dami mong mga iniisip na walang kasagutan, ang daming question marks. But since you are very optimistic, parang inisip mo na lang, tignan ko na lang yung buhay in a very positive way. Oh, hindi, makakahanap ako. May tiwala ako sa Diyos, may tiwala ako sa sarili ko. Kaya ko yan, malalagpasan ko to. Because you have this Five of Cups energy now, na tinalikuran mo na yung past, tinalikuran mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagagana o hindi na uubra this time. And na-accept mo na sa sarili mo na yung past, tapos na yun. Yung mga nangyaring rejections, pain, sorrow, pagkakamali mo, pagkakamali ng ibang tao sa'yo, parang na-accept mo na yon and then you're trying to move forward and trying to shift your perspective sa mga bagay na mas may potential, mas maganda. You're seeing the beauty of life again. You're seeing na, okay, tapos na ako sa past na yon. I'm ready to move forward. I'm thinking positive now at oh, parang open arms mong wina-welcome yung mga possible things in your life. So congratulations kasi now parang nabuhayan ka at nakikita mo na parang may pag-asa pa. Kaya ko to, kaya ko to, parang ganyan. In the area of what you want, you have the Two of Cups. Ooh, ano tong you want? You want love life ba this time? May hinihintay ka bang person mo? Kung magkakabalikan ba kayo? Kaya ang dami mong questions here.
Ang dami mo parang kailan ba? Kayo pa ba? Ito bang chat ko o ka long distance ko ay kami ba ang nakalaan for each other? So ang dami mong mga love issues this time. Hindi mo masyadong alam kung saan kayo, ano bang status niyo o ano ang posisyon mo sa status ng relationship nyo. Maraming ambiguity sa inyong relasyon o sa inyong situation. So you're now trying to assess parang, paano kaya? Ano kaya ang status namin? Ganyan. For others, I'm seeing here, you're trying to have a mutual agreement with someone, pwede itong kanegosyo o katrabaho, someone na pareho kayo ng gustong makuha sa negotiation na ito, whether contract ito or having a finalized agreement. I'm seeing someone signing a contract because Two of Cups is also about signing contracts and agreements, ganyan. So congratulations kung malapit na. Parang I'm hearing konting-konti na lang. Ang daming pang mga dapat busisiin with the Moon card here. Nakaka-apekto sa iyong Two of Cups energy, agreement, and parang mutual understanding, ganyan. But I'm seeing you turning your head na parang, uy, positive thinking tayo. Huwag tayo mag-iisip ng nega, ganyan. The Two of Cups being clarified by the Two of Pentacles, choices. What are the choices that you're trying to make this time? Aries, choice ba of a certain lover? Parang, okay, bigyan ko lang siya ng chance, pero seryoso kaya siya sa akin? So, ang dami mong gustong itry. Meron kang desisyon na gusto mong subukan about a partnership, about your person, about a certain situation sa katrabaho, kanegosyo, o love life. Pero nag-aalangan kasi ang daming ang hindi sigurado, ang daming hindi malinaw pagdating sa pinag-uusapan ninyo o pagdating sa agreement ninyo about sa inyong relasyon o sa inyong pinagkakaabalahan at area of concern. So now, parang nandun ka sa, will I go or will I not? Ipopush ko ba o hindi? Parang ganyan. In the area of what you need, ang sabi sa iyo ng iyong spirit guides, Aries, ay Seven of Swords. Be careful daw. Be careful of trusting others. Be lying, cheating, and the dishonesty for some people around you. Whether ko sa person mo ba yan o sa kamag-anak mo, sa kapatid mo, someone that you really trust. Be careful also with divulging your personal information, your privacy matters. Huwag basta-basta magsasabi ng kung ano-ano sa iba't ibang tao, most especially kung ang nagiging ang nakasalalay ay iyong ang privacy and also your security, okay? So make sure na pag merong question mark sa certain tao, huwag ka basta-basta magtitiwala at huwag ka basta-basta magsasabi ng mga bagay na hindi dapat nalalaman ng iba, okay? For others, I'm seeing here na kung meron kang balak trabahuhin, meron kang balak na gawing trabaho, negosyo, o certain passion project, parang you're being required to have some creative plans or creative way kung paano mo siya gagawin. Kasi parang ang nararamdaman ko, yung dati mong plano o yung dati mong paraan sa paggawa nitong mga bagay na ito ay hindi na uubra. Hindi na po pwede yung mga old ways. So you are being encouraged to create a beautiful, creative, out-of-the-box plan para this time kung ano man po yung tinatrabaho mo ay hindi na ulit mauwi sa wala. So make sure that the question marks in these plans ay mabusisi mo so that kapag ginawa mo na, kahit solo ka lang, kahit ikaw pa lang gumagawa nito at feeling mo kaya mo, make sure na binubusisi mo para hindi na ulit mangyari yung mga nangyari before. The Seven of Swords being clarified by the Page of Cups. Yes, kailangan mo ng creativity talaga dito. Because Page of Cups is a card of imagination. Dapat malawak ang iyong pangunawa sa mga bagay-bagay. You're very creative, you're very imaginative, so that pag itong plano mong ito na gusto mong simulan ay hindi katulad ng noon-noon at mag-stand out ka from others. Para mas maging fresh yung atake mo sa isang bagay at mas maganda yung resulta. Okay? So, nasa iyo ang pasya sa passion project, negosyo o trabaho na ginagawa mo na kailangan mo ng creative and fresh start, fresh na pasabog o fresh na atake at diskarte. Okay? In the area of what's affecting your current energy, meron kang Knight of Swords. May mga bagay doon na paparating sa life mo now na parang ang bilis-bilis, parang dire-diretso na overwhelmed ka sa dami ng mga bagay na dumarating sa'yo and you don't know how to handle things. Parang God, okay, gusto kong madaliin yung mga bagay, gusto kong makita agad yung resulta kasi nga hindi ko alam kung hanggang saan ba ako dapat mag-effort, hindi ko alam kung hanggang saan ba dapat yung tatrabahuhin ko. Will I get the result that I want? Sa sobrang trabaho ko, sobrang effort ko, sa sobrang pagbibigay ko ng atensyon sa taong ito o sa negosyo na ito o sa trabahong ito, ano ba yung end point for me? So parang nawawalan ka ng pasensya, no? Nawawalan ka ng tiyaga at saka ng tiwala dun sa proseso. Kaya parang gusto mo madaliin, gusto mo nang makuha agad yung resulta. But at the same time, because nasa isip mo rin na, ay, hindi, may possibility ito, yayakapin ko magandang makukuha ko dito. Kaya nag-think positive ka na lang muna. Yes, you want quick results, but then again, understand na sometimes kailangan hinay-hinay lang kasi baka maulit yung dati na nagkamali ako o kaya nagkamali yung mga bagay-bagay, nauwi sa wala yung pinaghirapan. So now you're trying to tell yourself na, uy, hinay-hinay lang, huwag masyadong magmadali, huwag i-rush yung situation at huwag din basta-basta kumilos ng hindi pinag-iisipan. Kaya parang you're so happy because you're just trying to trust life na kung darating, darating, kung nakatadhana, nakatadhana, but you are optimistic and facing the future, facing the possibilities.
The Knight of Swords being clarified by the Page of Pentacles. Yes, focusing. Parang ang sinasabi mo dito kung gaano siya kahalaga, hindi ko dapat siya madaliin. Yan ang sinasabi mo sa sarili mo, pinapaalala mo sa sarili mo na yes, naiinip ako, yes, gusto ko ng resulta, gusto ko ng magandang, matamis na result agad-agad kasi parang naiinip ka na. Kasi syempre dahil mo rin pagod, dahil mo rin in-exert na oras, pera, panahon, and you just want to have like good harvest, di ba? So this time, you're telling yourself na kung gaano siya kahalaga, dapat kong tiyagain, huwag madaliin, pag-aralang mabuti, ingatan para yung gusto kong makuha na pentacle na ito ay hindi mawala sa akin at saka ay hindi mawaglit, hindi ba? In the near future naman, eh, huwag ka naman mag-alala, Aries, because you have a Three of Cups card, meaning celebration. I'm seeing here beautiful, beautiful celebration with you, your family, your friends, everyone that you love, everyone that you care for. Bunga ito ng paghihirap mo sa isang bagay. Whether hinintay mo itong relasyon na ito, itong agreement na ito with someone and you chose to trust that person and do everything that you can para ma-meet mo yung parehong mutual understanding. And you try to have a clever plan, your imagination. Tinry mo din na i-keep lang sa'yo yung mga bagay na para sa'yo. So meron ka pa rin boundaries, but at the same time, you're out in the open thinking, kung para sa akin to, para sa akin ko, ibibigay ko yung all ko, ibibigay ko yung effort ko. And then, hindi ka nag-rush, nag-positive thinking ka lang at pinagkatiwalaan mo yung tadhana, ibigay sa'yo yung para sa'yo. And then the harvest is here. Good harvest this month, April. For you, Aries. Parang ito yung sagot sa lahat ng pinaghirapan mo, a reward dahil nagtiyaga ka, nagtiwala ka, because the Moon card is all about trusting yourself, trusting God, trusting your faith na dadalhin ka niya sa end of the tunnel at makikita mo rin yung liwanag and everything will be fine. So congratulations kasi meron kang Three of Cups here. Clarify natin. Meron kang Four of Pentacles, yes. Financial stability, a celebration. Panahon na ng anihan for you, Aries. This April will give you a beautiful, beautiful time to rejoice kasi lahat ng pinaghirapan mo ay yung yakap-yakap niya. Ibig sabihin, kahit gaano siya kapagod, kainit, nawala na siya din ng minsan enerhiya o lakas ng loob to push through, pero nakuha pa rin niya yung mga bagay na para sa kanya. So celebrate with all of the things that you acquire this time. Kahit gaano kalaki o kaliit yung mga tinrabaho mo at nakuha mong reward, i-celebrate mo pa rin yan because parte yan ng iyong step into a different level sa life mo. So parte yan ng celebration. So celebrate your small wins or bigger wins and big, big wins, okay?
In the area of your challenge, you have the King of Swords. Challenge sa'yo this time ay clear, clear plan of action and also clear communications. Because the King of Swords, matalino to eh. Alam niya sasabihin niya, alam niya gagawin niya, sigurado siya sa plano niya. Kapag ito ang naisip niya, gagawin niya to at paninindigan niya. So make sure na ikaw, kung ano ang plano mong gawin, pag-isipan mo mabuti, dapat clear sa isip mo kung ano yung gusto mo at nakafocus ka doon. You have a good communication skills, especially kailangan mo siya dito sa area of what you want na you want to have this good, clear communication with someone and makuha mo yung mutual agreement yung dalawa. So make sure na yung pananalita mo at yung mga gamitin mong mensahe ay malinaw para hindi ka ma-misinterpret so that at the end of this agreement ay makuha mo yung mga bagay na inaasahan mo from that person or from that agreement with someone na ka-negotiating mo, whether love yan o negosyo o trabaho, okay? Nasa sa'yo ang bala ngayon, Aries. Meaning, yung iyong paraan ko paano ka makipagsalamuha, makipag-socialize sa ibang tao, ang importante mong mabalanse this time. So the King of Swords being clarified by the King of Wands, yes. Seeing here na parang, I don't know, nangihina ka ba, nahihiya ka ba, pinanghihinaan ka ba ng loob? Minsan kapag marami kayong kasama, kapag halimbawa nasa grupo ka ng maraming tao, whether sa trabaho o sa negosyo, o kapag nakikipag-meet up ka with someone na may misinterpret ba yung salita mo o nayayabangan ba sila sa'yo, o ikaw minsan pag na-overwhelm ka ba sa dami ng information, nanliliit ka ba? So sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides na ang challenge sa'yo ay pagkatiwalaan ng iyong sarili, tapangan mo, kaya mo, you have the skills, you have the talent. Huwag mo isipin na mahina ka o huli ka sa kanila o mas mataas sila sa'yo, kaya kailangan mong maliitin yung sarili mo. And huwag mong hayaan na i-dim yung light mo, o huwag mong hayaan na para maging pipi ka lang at nakaupo ka lang dyan. Be bold, be courageous, be sociable. Kung matalino sila, matalino ka din. Kung magaling sila makipag-usap, magaling ka rin makipag-usap. So make sure that try mong tapatan yung level na meron din sila so that makuha mo yung gusto mo from other people, whether negosyo ito o pag-ibig, ganyan. So this time, trust yourself and do your, parang ang problema kasi sa'yo, hindi mo pinagkakatiwalaan ang sarili mong kakayanan. Kaya hindi mo rin makuha ang gusto mo. So this time, Aries, in April, trust yourself and do yourself a favor to really see yourself na malakas ka, magaling ka, mabait ka, magaling ka makipag-communicate, magaling ka makipag-socialize, because yan yung magiging power mo this month. In the area of your fortune, Three of Us, Wands. Ang sinasabi dito, the wait is over. Paparating na. May hinihintay ka ba ngayong buwan, Aries, whether papeles o approval o a go signal na, uy, pwede ka na doon, o kaya, uy, tanggap ka na. May hinihintay ka bang documents o tawag or chat, email? O kaya A certain document or information from someone na sinasabi sa'yo na, oh, pwede ka na dito, o approve ka na doon, o kaya tayo na ulit, ganyan. So, may hinihintay ka ba with someone about love or about job? Ngayon, paparating na yung sagot. Aries, this month, nasa area siya ng fortune, the wait is finally over. Yung sagot o resulta na hinihintay mo ay nandito na. The Three of Wands being clarified by the Knight of Pentacles. Yes, bunga ito ng pinaghirapan mo in the past. Whether kung naging pasensyoso ka o tinrabaho mo mabuti o inaral mo siyang mabuti, you try to be patient and bigyan ng mahabang panahon na mabuo at maplano ito, magbunga ng maganda. So, yung ship na darating sa'yo ay bunga ng iyong pinaghirapan and everything will come out great para sa'yo ngayong buwan, Aries. Congratulations. In the area of your divine advice, merong Queen of Cups and the Six of Cups. Ooh, I'm seeing here na ang paalala sa iyo ng iyong spirit guides. Make sure daw na you put all your heart sa mga bagay na gusto mong gawin in the future. Be kind to yourself. Marami ka ng pinagdaanan, marami ka nang naging trauma, mga pasakit, mga mistakes, rejections. Parang may part sa life mo na ayaw mo na ulit i-try because natatakot ka na baka maulit yung nakaraan o maulit yung mga past mistakes. Kaya ngayon parang ilang ka. But this time, sinasabi sa iyo ng spirit guides, trust yourself, trust your heart, and go for the things that you love. Pag nandoon yung puso mo, go for it. Whether kahalintulad siya ng mga dinanas mo in the past, be guided and be parang sinasabi nila na this time hindi na yan katulad ng dati. Hindi na ulit mauulit yung nangyari noon because you're wiser now and buo na yung puso mo, buo na yung loob mo. You are wiser and matured now at kaya mo na ulit harapin yung mga bagay na nagpasakit sa'yo noong nakaraan. So now is the time for you to have peace and reconciliation with the past and go on with a happy, beautiful, and clear, clean heart. Okay? The Queen of Cups being clarified by the Five of Wands. Yes, all about disputes ito. Mga bagay na nagpasakit sa'yo in the past, mga competitions, awayan, mga bagay na natalo ka o na feeling mo na defeated ka sa bagay na yon. Ngayon, gamitin mo ang puso mo so that this time sa mga bagong laban mo ay kakayanin mo na because naging matapang ka na at pinatibay ka na ng mga nakaraan mong pinagdaanan. The Six of Cups being clarified by the King of Cups. Yes, be mature enough. This time, yung mga past mistakes, past experiences, hindi ka na mapaprovoke niyan o hindi ka na mapapahina niyan. Hindi na maapektuhan yung emosyon mo. This time, magiging matalino ka na at iisipin mo muna yung gagawin mo bago ka magsalita at hindi ka papaapekto sa iyong damdamin at iyong emosyon. Okay? Yan ang paalala sa iyong spirit guides mo. Ang iyong outcome na napakaganda na sagot sa iyong background, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from a divine. First, number 27. Convert niyo po ang 27 o important number para sa inyo o kaya 2 and 7.
This is a confirmation that this reading is for you. Fox spirit. Nakita po kayo ng fox anywhere, whether pictures, personal, or internet. This is a confirmation this message is for you. Think on your feet. So may mga bagay daw this time, Aries, na spontaneous ka. Kung dama mo sa puso mo, like I've said, kung dama mo sa puso mo na ito yung dapat mong gawin, go for it. Because sometimes doon ka dinadala ng iyong intuition and yung iyong direksyon sa buhay. Parang God wants you to do this. So sometimes may mga bagay na hindi mo na kailangan pag-isipan. Go for it. If it feels good, go for it. Okay? Another message, believe in yourself. Like I've said dito kanina, saan nyo kanina? Dito, sa yung challenge this month. Pinanghihinaan ka ba ng loob sa social life mo, sa mga bagay na abilidad mo? Believe in yourself ang paalala rin sa'yo ng iyong spirit guide. So, tiwala lang, kaya mo yan. Ito ang area na kailangan mong pag-isipan at i-maintain this month, Aries. Patience. I accept that everything happens in divine order. Yes. Like I said dito kanina, may mga bagay na ayaw mo madaliin kasi parang trust mo lang yung tadhana. So make sure that you have a lot of patience this month, especially with all these agreements and choices na gusto mong gawin. At saka mga pag-aksyon at imaginations, kailangan niya tiyaga kasi pasensya kasi mahabang proseso din yan para makuha mo yung gusto mo. In the outcome this month, Aries, meron kang the Hermit card. Answers will come to you because ang kwento ni Hermit, matagal siya naglakad sa bundok. Inasikaso niya yung buhay niya, hinanap niya yung sagot sa mga tanong niya. Pero ang hindi niya alam, yung hawak niyang lantern na may laman na star, yun yung sagot sa hinahanap niya. So parang nagkaroon siya ng wisdom, ng knowledge, ng philosophy in life na ito yung dapat kong gawin because nakuha ko na yung sagot. So ibig sabihin niyan, answers will come to you before the month ends for you, Aries, especially dadaan ng birthday mo, you will have like epiphany of what's parang existential knowledge para sa'yo dahil dumating ang birthday mo. So, ang daming mga bagay na gusto mong gawin, gustong tapusin, gustong simulan. Somehow, nagbago din yung, nag-shift yung perspective mo in life. So, this time, there will be things na darating sa'yo sa life mo now na parang magkakaroon ka ng kalinawan at mawawala na itong mga questions na ito. Okay? The Hermit cards being clarified by the Queen of Swords, yes. Queen of Swords kasi, tinan mo siya. Nakatingin siya sa future, handa na siyang harapin ang future, yung past tapos na. Kapag nakuha mo ito mga kasagutan within you, kapag nalaman mo na yung mga wisdoms, yung mga knowledge and philosophies na parang, ito pala yung gagawin ko, yun pala pinagdaanan ko, kaya pala ganun. It's because hinahanda ako ni God for this. Kaya pala hindi kami nagkatuluyan kasi ganito ang mangyayari sa akin. So si Queen of Swords, handa siyang harapin ang future, open arms, and ready siya at lumaban. Sasabihin niya yung mga nilalaman ng puso niya, handa siyang putulin yung mga relasyon at koneksyon niya sa mga tao o bagay o sitwasyon na hindi na para sa kanya at alam niyang kailangan niyang harapin ang bukas with a clean slate, Clear mind and a lot of possibilities ay open siya sa pag-abot ng mga yon. Kaya very optimistic ka now because the future is brighter for you. So congratulations, Aries. That is your April 2025 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James, James Tarot PH. God bless.